Magandang gabi, minamahal kong kapatid. Kapag ang puso mo ay pagod na at tila wala nang malalapitan, kapag ang gabi ay tahimik ngunit ang isip ay puno ng bigat, alalahanin mo ito. Kay Hesus manawagan, ika'y diringgin. Ngayong gabi sama-sama tayong lalapit sa Panginoon. Ihahain natin sa Kanya ang ating pagod, ang ating takot, ang ating mga sugat at lihim na luha. Hayaan nating punuin niya tayo ng kapayapaan. Bigyan tayo ng lakas at pag-asa para sa bukas. Kung handa ka nang sumabay sa taimtim na panalangin, ilapit mo ang iyong puso at isuko mo ang lahat sa Kanya. Simulan natin ang gabing ito sa paglapit kay Jesus. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, sa katahimikan ng gabing ito, ako'y lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at pagod na kaluluwa. Sa bawat paghinga ko, ramdam ko ang bigat ng araw na lumipas, ang mga hamon, kabiguan, takot, at maging ang maliliit na tagumpay na minsan ay hindi ko napapansin. Sa lahat ng ito, Panginoon, Ikaw lamang ang nakakakita sa tunay na kalagayan ng aking puso. Jesus, sa oras na ito ng pananalangin, binubuksan ko ang lahat ng pintuan ng aking kaluluwa. Wala akong itinatago sa iyo ang bawat sugat, ang bawat lihim na kirot, ang bawat pangarap na tila malayo pa. Alam kong ikaw ang Diyos na nakikinig sa bawat hibik ng iyong anak. Hindi ako kailanman lumapit na nabigo sapagkat lagi kang handang umalalay, handang umunawa, handang umibig. Panginoon, marahil hindi ko laging naiintindihan kung bakit may mga pagsubok na dumarating. Bakit may mga gabing tulad nito na ako'y nag-iisa, humihikbi sa katahimikan. Ngunit sa kabila nito, alam kong may layunin ka. Sa bawat luha na pumapatak, sa bawat pagod na nadarama, ginagawa mo akong mas malapit sa iyo. At iyon, Panginoon, ay biyaya na hindi matutumbasan ng anuman sa mundong ito. Jesus, tinatawagan kita ngayon. Tulungan mo akong magpahinga sa iyong mga kamay. Ipagkaloob mo sa akin ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Pawiin mo ang takot na bumabalot sa puso ko at palitan ito ng katiyakan na hawak mo ang bukas. Kung minsan, Panginoon, mahina ang aking pananampalataya, napapagod akong maghintay, napapaisip ako kung naririnig mo ba talaga ang aking mga panalangin.
Ngunit ngayon, ipinapahayag ko naniniwala ako. Naniniwala akong hindi ka bingi sa aking pagtawag, hindi ka manhid sa aking luha, hindi ka malayo sa aking buhay. Ikaw ay malapit, higit pa sa akala ko. Panginoong Hesus, sa gabing ito, inilalagay ko sa iyo ang aking pamilya. Bantayan mo sila saan man sila naroroon. Ipagkaloob mo sa amin ang proteksyon laban sa anumang panganib, karamdaman o kasamaan. Huwag mong hayaang manghina ang aming pananampalataya, bagkus patatagin mo ito sa bawat araw. Gabayan mo ang aming bawat hakbang at ipaalala sa amin na sa bawat laban, hindi namin kailangang mag-isa sapagkat ikaw ang aming kasama. Turuan mo rin akong magpatawad, Panginoon, lalo na sa mga taong nakasakit sa akin. Palayain mo ako mula sa galit at hinanakit na nagpapabigat sa aking puso. At kung ako man ay nakasakit sa iba, bigyan mo ako ng tapang at kababaang loob upang humingi ng tawad at ayusin ang aking pagkakamali. Jesus, bago ko ipikit ang aking mga mata ngayong gabi, tinatanggap ko ang iyong pag-ibig na walang hanggan. Hayaan mong sa pagtulog ko'y maramdaman ko ang iyong pagyakap at paggising ko bukas ay mas maliwanag ang pag-asa. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nagkukulang, hindi ka sumusuko sa akin. Salamat dahil sa bawat pagtawag ko, ika'y handang makinig. At salamat dahil bago ko pa man banggitin ang aking kahilingan, alam mo na kung ano ang tunay na laman ng aking puso. Panginoong Hesus, sa katahimikan ng gabing ito, kami lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at pagod na kaluluwa. Ang araw na lumipas ay puno ng pagsubok at hamon. Ngunit ngayong gabi, nais naming ibuhos ang lahat ng aming nararamdaman sa iyo. Nais naming maramdaman ang iyong presensya, ang iyong yakap, at ang iyong pag-ibig na kailanman ay hindi nagmamaliw. Panginoon, kami nananawagan sa iyo. Sa bawat kirot na aming nadarama, sa bawat takot na bumabalot sa aming puso, Ikaw ang tanging kanlungan namin. Sa oras ng aming panghihina, Ikaw ang nagbibigay lakas. Sa gitna ng dilim, Ikaw ang aming liwanag. Kay Hesus manawagan, ika'y diringgin. Hindi ka bingi sa aming mga panalangin. Hindi ka manhid sa aming pag-iyak. At hindi ka malayo sa aming paghihirap. Panginoon, inaamin namin ang aming kahinaan. Marami kaming pagkukulang at pagkakamali.
Madalas ay nagkukulang kami sa pananampalataya at napapansin namin ang bigat ng problema kaysa sa laki ng iyong kapangyarihan. Ngayong gabi, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng pasanin. Ang bawat sugat ng puso, ang bawat pagod ng kaluluwa, ay inilalagay namin sa iyong mga kamay. Jesus, dinggin mo ang daing ng iyong anak. Tulungan mo kaming manahimik sa iyong presensya at marinig ang iyong tinig na nagbibigay pag-asa. Sa bawat paghinga, Panginoon, hinihiling namin ang iyong kapayapaan. Kapayapaang higit sa pang-unawa ng tao. Kapayapaang magbibigay ginhawa sa aming isip at puso. At lakas upang bukas ay aming harapin ang bagong araw ng may pag-asa at pananampalataya. Pagpalain mo kami, O Diyos, sa aming pagtulog ngayong gabi. Ilayo mo kami sa panganib, sa karamdaman, at sa anumang kapahamakan. Hayaan mong ang aming mga puso'y mapuno ng pag-ibig at pasasalamat. Panginoon, itinataas namin ang aming pamilya sa iyo. Alam mo ang bawat pangangailangan nila. Ipagkaloob mo ang kaligtasan, kagalingan, at kasaganaan sa bawat isa. Patatagin mo ang aming relasyon sa loob ng tahanan at hayaan mong ikaw ang maging sentro ng aming pag-ibig. Kung mayroong alitan, ibalik mo ang kapayapaan. Kung mayroong sugat, ikaw ang maghilom. Kung mayroong pangangailangan, ikaw ang magbigay. At kung mayroong pagkalayo, ikaw ang maglapit muli. Panginoon, tinatanggap namin na hindi lahat ng bagay ay kaya naming kontrolin. Ang bukas ay hindi malinaw, ngunit ikaw ay laging tapat. Sa bawat pagsubok, palakasin mo ang aming pananampalataya. Turuan mo kaming maghintay ng may pag-asa at magtiwala na may magandang plano ka sa aming buhay. Salamat, Panginoong Hesus, sa iyong walang hanggang pagmamahal. Salamat sa pagdinig mo sa bawat bulong ng aming puso. Salamat sa pag-ibig mong hindi kailanman nagbabago. Sa bawat luha at halakhak, sa bawat tagumpay at kabiguan, ikaw ay laging nandyan. Panginoong Hesus, bago kami matulog ngayong gabi, kami payapang nagpapahinga sa iyong presensya. Kami nagpapasalamat sa lahat ng iyong ginawa at sa lahat ng iyong gagawin pa. Tinatanggap namin ang kapayapaan at lakas mula sa iyo. At sa paggising bukas, muli kaming lalakad ng may pananampalataya at pag-asa.
Sa iyong pangalan, aming dalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.